Welcome to my YouTube channel. Kung bago ka lang sa channel na to at true-blooded AlDub Nation ka, eh tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya considering na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutan pindutin yung bell para lagi po kang updated sa bagong video na ilalabas ko. Salamat po sa iyong pag-click sa channel na to.
Welcome back mga Ka-Aldub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At syempre magbibigay na naman tayo ng update mga Ka-Aldub. Ito yung nakakatuwa dahil kumbaga yung kumakalat po, ay yan po yung pag-uusapan natin. Bagamat wala po ako nakuha ebidensya at resibo, pero sigurado 101% naman po yun. Pero ito mga Ka-Aldub muna, balik punta muna natin ito. Kapag sila nag-edit ng ganito, okay lang. Di po ba? Kapag tayo, hindi po pwede. Nakita nyo naman po sa unang video na pinakita ko sa inyo, di po ba? Na nakakatuwa dahil si Alden, si Kathryn, eh, kinukumpara, di po ba, sa Korean actor na sikat na sikat nga po. Pero okay lang yan. Ang punto natin, kapag sila po pwede, pag tayo bawal, di po ba? Ganun naman po sila eh. Ganun naman po sila ka-affected sa akin. Kapag tayo nagbibigay ng update, galit po sila. Sasabihin nila, naku, fake news yan, paasa. Pero pag sila, okay lang. Di po ba? Ganyan po sila kabiter at ganyan po sila kabayas pagdating po sa pagbibigay ng update, especially po kay Mr. Destiny. Sabi ko nga po sa inyo, relax lang, maging kampante, maging matatag. Malay nyo, di po ba, bukas sa makalawa, mag-iba na yung ihip ng hangin. Di po ba? Real talk yan. Dito pa rin po tayo kay Menggay. Kahit sabihin nila na si Menggay hindi ganto, ganyan, okay lang po. Kasi alam naman po natin si Maine Faulkerson pa rin ang totoong real life couple ni Alden Richards. Di po ba? Kaya chill lang po, relax lang po kayo. Basta ako, tuloy lang po tayo sa pagbibigay ng update. Alam niyo naman po na siyempre promotion po ng Hello Love Again. Pero pag uwi po nila yan dito, may pulang araw naman po sila po-focus. Sabi ko nga po sa inyo, yung pulang araw ngayon, kailangan talaga ng promotion. Di po ba? At punta natin itong nababalitang si Menggay nga po raw eh naispatang kasama ang mga chikiting na kung saan nga po raw eh namimili sa Bulacan. Common sense na lang po kung bakit sa Bulacan. Po ba, alam naman po natin na kapag ka family bonding eh pinapasyal po ni Menggay sa Bulacan na kung saan sinasabi nga po nila na hindi naman nakatira sa District 1 ng Quezon City si Menggay. Alam niyo, sa totoo lang po, naghanap tayo ng ebidensya at resibo. Siyempre wala naman po tayo makita. Yan lang po yung isa sa, kumbaga, hindi natin pilit, di po ba? Basta sabi ko lang po sa inyo, kalmado lang po tayo, kampante. Bagamat wala akong ebidensya at resibo, matik na yan pag magdi-December, di po ba? Alam nyo naman po na pagdating sa mga update, talagang updated tayo. Sinasabi nilang nasan nga po raw si Menggay, si Congressman Arjo, yung mga tanong ng mga ilang netizen. Sabi ko nga po sa inyo, kung gusto nyo pong makita si Congressman Arjo, sa District 1 lang po. Sa Facebook page niya, lagi siyang updated doon. Tapos meron siyang cart, yung sasakyan na, ano ba tawag doon mga ka-AlDub? Doon lagi nandun si Congressman kasi nga po ay tatakbo siyang muli at kakalabanin niya nga po. Walang iba kundi si Bingbong Crisologo. Kaya makikita at makikita nyo yan madalas. Pero ang tanong, bakit nga po daw wala dun si Menggay? Yan ang simpleng tanong lang po. Di po ba? Simpleng tanong lang po, nasan nga po raw si Menggay? Kasi kung totoo po yung sinasabi nila at po ng mga event na pinupuntahan ni Congressman, nandun si Maine. Po ba? Although sabihin natin nasa Eat Bulaga, hapon naman po yun eh. Gabi naman po yung mga meeting, di po ba? Normal lang, nasasamahan mo yung asawa mo, di po ba? Tapos wala naman kayong anak. Common sense na lang po. Kaya nga po kapag ako nakaka-encounter ng Armain, nagagalit sila. Kasi totoo naman po. Sabi ko nga, bakit hanggang ngayon hindi pa nagkakaroon ng anak sila Menggay at si Congressman Arjo? Kung titignan nyo, naunahan pa sila ni Maja. Naunahan pa sila ni Ria. Oh. Kaya nga, ano lang yan eh. Kumbaga, pampubliko lang yun. Kumbaga, parang kailangan lang kasing mag-asawa na ni Congressman Arjo dahil, kumbaga, mauunahan na nga siya. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo eh, hindi naman po pwedeng mauna yung isa. Samantalang yung isa, eh, mapagkakamalan na. Di po ba? Oops, issue na naman yan. Mukhang may ibig kang ipahiwatig sa mga sinasabi mo, Mr. Destiny. Hindi, real talk to. Hindi ko na babanggitin. Alam nyo naman po yung pinupunto ko. Di po ba? Mawawala na sa, kumbaga, bingo. Ang ibig kong sabihin sa kalendaryo, o wala na talaga sa kalendaryo si Congressman Arjo. O, kaya po hindi nyo po pwedeng sabihin na, kumbaga, Bata pa siya. Po ba? Kaya sinasabi ko lang po ito para lang klaro, para lang po sa mga taong dumadaan at bumibisita po sa channel ni Mr. Destiny. Mas maganda pa nga pong pag-usapan ito kaysa pag-usapan natin yung mga issue sa KathDen, di po ba? Alam niyo naman po na promotion lang yan. Kaya yung bilyon na kinikita, okay lang yan. Hayaan nyo lang po. Although sabihin nila sila yung nangunguna, sila yung sikat na sikat ngayon, okay lang. Walang problema. Po ba? Ang importante lang naman po kasi ngayon mga Ka-AlDub po ba? Kaya nga sabi ko sa inyo mga Ka-AlDub, ang dami mga update na talaga naman pong kumbaga kaiinisan ninyo. Pero pupunta lang kayo sa channel ni Mr. Destiny, relax lang po kayo. Di po ba, sa dami ng mga ibabato nating update, sa dami ng mga nagbibigay ng mga kaganapan patungkol po sa kanila, focus lang po tayo kila Maine at kay Alden. Diba? Ito naman po yung maganda dyan eh. Kita nyo naman po, walang post si Maine na ikaiinis po ng AlDub. Yan lagi kong sinasabi sa inyo. Yung mga post po nila, inedit lang po yun. Hindi po yun real talk mga Ka-AlDub. Kumbaga, pang ano lang yun, pakonswelo sa mga fans. Pero kung totoo, puntahan nyo sa District 1, never pong makikita dun si Menggay. At never pong kasama. Sa Bulacan po, madalas makita si Menggay sa Bulacan. Real talk to mga Ka-AlDub. Marami tayong followers sa Bulacan na nagsasabi nga pong madalas nga pong nakikita si Menggay. Normal lang kasi bahay niya yun eh. Di po ba? Ang pinupunto ron, bakit mas matagal siya na lumalagi doon kaysa sa bahay nila? Di po ba? Alam naman po natin na may bahay pong pinagawa sina Alden Richards at si Maine Mendoza sa likod po ng bahay ng pamilya Mendoza. Oops, issue na naman yan. Real talk to, totoo to, mga Ka-AlDub. Magpapatunay yan yung mga pumunta mismo sa bahay ni Lamengay noong mga panahon ng AlDub dahil may ginagawa nga po doon at napakalaki po ng bakanting lote. Ngayon di mo naman siya na matatanaw dahil lagi nang sarado yung gate at iba na nga po yung ayos. Sabi ko nga ako sa inyo, kung tatanungin nyo yung mga kapitbahay, 101%. O ba yun lang yung sasabihin sa inyo. Pero yung sasabihin nila na andyan si Maine, si Alden, hindi po. Kasi nire-respeto po at ginagalang po ang pamilya Mendoza. Kaya sabi ko sa inyo, relax lang po kayo, maging kampante. Di po ba? Okay lang po yung mga issue na yan. Kung may makuha lang po talaga tayong ebidensya at resibo na nais pa, na picturean man lang, di po ba?
O na-videohan man lang kahit nakatalikod, di ang sarap sana. Di po ba kaya lang wala eh. Pa, hindi na naman natin po pwedeng ipilit to. Pero gaya nga ng sinasabi ko sa inyo, may kanya-kanya po tayong opinyon. May kanya-kanya po tayong pananaw. Hindi po ako namimilit sa mga taong ayaw pong maniwala. Sa akin lang naman po, nagbibigay lang ng update. Para lang po ito sa mga mami, sa mga tita, sa mga senyor na walang sawang sumusuporta po at nagmamahal sa channel ni Mr. Destiny. Hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto niyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga bago at sa mga latest po na i-upload po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senior. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.